Good morning, magandang araw po sa inyo lahat. Hi, hi, hi. Sobrang init ng panahon namin ngayon, mga kaidol. Tingnan niyo po ang aming grass ground. Diba sobrang tuyo na? Kasi ramdam na sa aming probinsya ang Kwaresma or ah ah ah, March, April. March, April na panahon. Ang sobrang lakas ng init at sa wala na talaga ditong ah, maramdaman na ulan, mga idol. Wala na talagang nababalik ang ulan dito. Ang lakas ng init. Tingnan niyo po ang aming mga tanim na halaman doon. Medyo ah, talagang ah, humina na ang kanilang tubo at ang kanilang mga bunga dahil sa lakas ng init na to. Sobrang lakas ng init na to, mga kaidol. Mga hayop natin or ang ating mga mga alagang hayop dito po ay ay talagang nagsuffered na sa init. Kasi ang lakas naman talaga ng init na to. Ah, almost one uh, one month and a half na, mga kaidol, ang init dito. At saka yung mga aming gulayan ay talagang may supply na tubig. Ang lakas ng gamit ng tughong or gatong sa aming uh, makina nga ginagamit. Uh, gastusin na talaga. Tsaka mura pa naman ang mga gulay dito, mga kaidol. Kala mo ah, mahal yung gulay, kaya sobrang mura ngayon kasi mayroon rin dya pa rin ng oversupply ng gulay, mga kaidol. Ah, kahit sa lakas ng init ngayon, mga kaidol. So oh, by the way, ah mga kaidol, ah mayroon po kong kukunin ng islam ng niyog kasi gamit to sa ating bahay, mga kaidol. So magandang hapon o magandang Umaga o magandang tanghali sa lahat-lahat ng ating mga ah, lugar sa buong mundo mga kaidol. Uh, good morning and hi, hello. Uh, thank you very much. Nakita niyo talaga ang aming sitwasyon sa aming lugar. So kaya ako nga nagsombrero ng ganito kasi malaking protection to sa sobrang init mga kaidol. So uh, thank you very much sa pagpanood ninyo mga kaidol. At uh, sana po uh, sino pong hindi naka uh, subscribe sa aking uh, channel, paki-subscribe na lang po, and thank you very much and God bless you. Bye bye.